Ayan, tong mga batang to na nakatira dito sa amin, kung makikita nyo, sila'y nagtutulungan. Sabi nga, di ba, kapag ka nagtutulungan, kahit na gaano kahirap yung isang trabaho, nagiging madali, nagiging magaan ang isang trabaho kapag ka maraming mga taong nakikipagtulungan. Nagiging mahirap lang naman ang buhay minsan kasi iisang tao lang yung nagtatrabaho, iisang tao lang yung naghahanap buhay sa isang pamilya. Pero kapag ka, kagaya nila na nagtutulungan, na napapagaan yung isang trabaho, nagiging madali ang buhay kapag ka maraming membro ng isang pamilya ang naghahanap buhay, ang nagtatrabaho, ang nagtutulungan. Kaya sa aking mga kababayan, ingat po kayo at always makipagtulungan sa ating kapwa at sa ating mga mahal sa buhay. God bless everyone!